Mac Double.
Hanggang kailan ko pa ba ito matatago? Yang pag-ibig ko sa'yo di na mababago. Laman ng panaginip, ikaw at ako. Kung torpe ako, ano pa ba magagawa ko? Ang tanging paraan ko na lang ay sasabihin sa'yo ang nararamdaman. Dahil di ka mawala sa aking isipan, kahit sa panaginip ikaw ang laman. Humahanap na lang ako ng tiyempo, huwag ka na sa'kin magtampo. Baka bukas sasabihin ko na ito, yung nararamdaman ko di ko maitago. Kahit na matagal ko pang sabihin, pagmamahal ko sa'yo wag mo nang isipin. At baka sa huli ikaw pa rin aking mamahalin, oh yeah. Hanggang kailan pa ba magiging torpe? Baka maunahan ako ng ibang lalaki. Kasi sa dami kong kaagaw, baka di na talaga ikaw. Hanggang kailan pa ba magiging torpe? Baka maunahan ako ng ibang lalaki. Kasi sa dami kong kaagaw, baka di na talaga ikaw, yeah. Baka hindi na talaga ikaw ang para sa'kin. Kasi ang dami kong kaagaw kung iisipin. Ibang iba ako sa kanila, gwapo sila sa iyong paningin. Pero pagdating sa akin, tumingin ka daw muna sa salamin. Masakit sa akin na sabihan ako sa harap nila, dahil sa tingin ko ako'y pinapahiya. Tinawanan ako ng isang manliligaw, kaya tinawanan ko din kasi mukhang langaw. Pero di ako masyadong pinatulan, hinayaan ko na lang. Dahil ako'y may tiwala sa sarili, ang ganda mo sa'kin ay mananatili. Dahil ako'y may tiwala sa sarili, ang kaganda mo sa'kin ay mananatili. Yeah. Hanggang kailan pa ba magiging torpe? Baka maunahan ako ng ibang lalaki. Kasi sa dami kong kaagaw, baka di na talaga ikaw. Hanggang kailan pa ba magiging torpe? Baka maunahan ako ng ibang lalaki. Kasi sa dami kong kaagaw, baka di na talaga ikaw. Hanggang kailan pa ba magiging torpe? Baka sa maunahan ako ng ibang lalaki. Kasi sa dami kong kaagaw, baka di na talaga ikaw, yeah. Hanggang kailan pa ba magiging torpe? Baka maunahan ako ng ibang lalaki. Kasi sa dami kong kaagaw, baka di na talaga ikaw, yeah, yeah.